Noong unang panahon, sa isang baryo, may isang batang lalaking walang ama at ina na ang pangalan ay Heo.
Kumusta po mga lolo at lola, mga tito at tita po?
Si Heo ang nag-igib ng tubig, ano?
Opo.
Kaninong anak kaya ang batang ito?
Hindi niyo ba alam, ho? Ulila na siya mula pagkabata. Iniwan sa looban ng templo. Kinuha siya ni Aling Tuat at inuwi para palakihin. Walang nakakaalam ng kanyang pinagmulan. Pagdating niya ng limang taong gulang, namatay si Aling Tuat. Tama nga. Mula nang mamatay si Lola Tuat, walang nag-alaga sa kanya, kaya't nagpalipat-lipat siya ng bahay para magpaalila. Ang bilis naman, labinlima taong gulang na pala ang batang iyon. Nitong mga nakaraang taon, ay namasukan siya bilang alila sa bahay ng malaking opisyal. Siya ay kasing dumi ng baboy kaya't nakaugalian na siyang tawaging Heo ng mga taga-baryo. Bagamat marumi, ang bata, napakasipag at napakabait niya. Malaki ang pasasalamat ng opisyal sa kanya bilang katulong. Heo, kakagaling mo lang bang mag-igib ng tubig?
Bagong dating po si opisyal mula sa kabisera. May ipag-uutos po ba kayo sa akin?
Pagkatapos mong mag-igib ng tubig, pumutol ka ng damo para sa baka. At magdilig ka rin ng palay sa malayo.
Gagawin ko po agad.
Ang baho ng batang ito. Hindi ka ba naliligo?
Mahal na opisyal, marami po akong ginagawa, at pagkatapos ng trabaho, ay huli na po, kaya wala na po akong oras para maligo.
Sinusubukan mo bang isisi sa akin na pinagtatrabaho kita ng sobra?
Hindi po. Hindi ko po sinasabi yan.
Sige, umalis ka na.
Nilalabhan ni Ian ang damit ko, tama?
Nakita kong napakarumi ni Kuya Heo, kaya tinulungan ko siyang labhan ang kanyang damit.
Salamat, Dan. Ikaw lang ang mabait sa akin dito sa bahay na ito.
Mabait din naman sa akin si Heo.
Hugh. Nasaan si Heo?
Tinatawag niyo po ba ako, kamahalan?
Galing lang ako sa probinsya. Bagong ulan ng daan, kaya napakakaputik. Dalhin mo rito ang banga ng tubig para mahugasan ko ang aking paa.
Opo, kamahalan. Tingnan niyo, ang tatlong nunal sa paa ng opisyal.
Ang aking kapalaran ay maging isang opisyal. Ang tatlong nunal na ito ay sumisimbolo sa aking kapalaran bilang isang opisyal.
Ang paa ng opisyal ay may tatlong nunal lang, pero ang likod ko ay may siyam na nunal.
Ang batang ito. Akala ko marunong lang magpakabaho pero marunong din pala magyabang. Kung ang likod mo ay may siyam na nunal, ibig sabihin ba ang likod ko ay may labing walong?
Kung hindi po kayo naniniwala, hihilahin ko po ang aking damit para makita niyo.
C J, hilahin mo ang iyong kamiseta para makita ko.
Tama nga, na mayroon kang siyam na nunal.
Minsan po, naligo po ako sa lawa kasama ang mga lalaki. Nakita po nila ang likod ko, at sinabi po nila sa akin, pero hindi ko po nakita.
Narinig ko noon, na ang taong may siyam na nunal sa likod ay may kapalaran ng emperador. Kung totoo nga yon, ay hindi kaya siya ang magiging hari sa huli. Patay. Araw-araw, pinagagawa ko siya ng kung ano-anong trabaho, sinisigawan at minura ko siya. Paano na lang, kung siya ang maging hari, baka ikulong niya ako. Kailangan kong mag-isip ng paraan para siya ay mawala. Lagyan ng lason ang mangkok ng kanin na ito. Mamaya, pag-uwi ni Hio mula sa bukid, pakainin siya nito, para mamatay na siya.
Diyos ko! Plano bang lasonin ng opisyal si Heo? Ano ang kasalanan niya sa opisyal?
Hio, umuwi ka na ba mula sa bukid?
Opo, kamahalan.
Nakita kong huli ka na, at baka maubos na ang kanin ng mga alipin, kaya inihanda ko na ang isang mangkok para sa iyo. Itinago ko sa kabinet, pasok ka at kumain.
Ngayon, napakabuti ng opisyal sa akin.
Mm.
Ang sarap tignan, ang bango ng puting kanin. Kailangan ng kumain dahil gutom na gutom na. Dan, nabuhos mo ang lahat ng kanin ko. Paano ako kakain nito?
Hugh, hindi pwedeng kainin ang kanin na iyan.
Anong ibig mong sabihin?
Kanina, nakita ko si Ginoo na nilagyan ng lason ang kanin. At sinabi pa niya na mamamatay ka na raw.
Bakit naman ako lalasunin ng opisyal? Wala naman akong ginawang masama.
Hindi ko rin alam kung bakit. Pero, tingnan mo.
Naku po. Ang ipis na kumain ng kanin ay namatay agad.
Kuya, tumakas ka na. Kapag nalaman ng mga opisyal na buhay ka pa, siguradong sasaktan ka nila ulit.
Pero bakit mo ako iniligtas, Dan?
Mabait si Kuya Hugh. Hindi ko kayang hayaang masaktan ang isang mabait na tao.
Aalis na ako ha. Kung mabuhay ako, hahanapin ko si Yun.
Nasaan kayo? Kailangan niyong hanapin si Heo. Hindi ko maintindihan kung paano nalaman ni Heo na balak ko siyang lasunin at tumakas siya. Ngayon, kailangan kong hanapin si Heo. Pagdating ko mamaya, sisiyasatin ko kung sino ang nangahas magsumbong. Ito ay nalalaman lang ng ilang naglilibot sa kusina.
Naku po. Nagdududa na ang opisyal. Kailangan ko nang tumakas dito. Pero hindi ko pa alam kung saan pupunta. Pero kailangan kong umalis dito, ngayon din para manatiling buhay.
Ayan siya.
Dakpin siya.
Naku po. Patay na. Nahulog si Heo sa bangin at patay na.
Mag-ulat na lang tayo sa opisyal.
Buti na lang. Nakakapit ako sa mga halaman. Kung hindi, durog na ako.
Wala kang matuluyan, kaya gusto mong manatili dito.
Opo. Gagawa po ako ng maliliit na trabaho para sa guro at magluluto.
C J, manatili ka rito. Kung mahusay mong magawa ang mga gawain, gagawin kitang disipulo at ituturo ko sa iyo ang aming aral.
Mas maganda pa po riyan. Salamat po, Master.
Kumuha ka na ba ng damo para sa kabayo?
Opo, Guro.
Napakagaling. Maaga pa lang, gising na para magluto ng kanin, magsalok ng tubig, maglinis at magputol pa ng damo para sa kabayo. Tunay ka ngang masipag na disipulo.
Ilang araw pa lang si Heo dito, pero mukhang mahal na mahal na siya ng ating guro. Kung magtagal, siguro ay gagawin siyang paboritong disipulo at mawawala na ako. Paano ko kaya siya mapapaalis dito? Tingnan, kung malinis ba ang pagkapunas niya sa estatwa. Nakita kong, hindi pa malinis ang pagkapunas mo sa estatwa.
Ang mga bahagi ng nakaupong estatwa ng Diyos ay natatabunan sa ilalim. Paano ko ba malilinis iyon?
Mag-isip ka ng paraan. Kung hindi, tiyak na palalayasin ka ng guro.
Ngunit paano ko ipapasok ang basahan sa mga siwang at lilinisin ngayon? Brother, turuan mo ako.
Humanap ka ng sarili mong paraan, hindi kita matutulungan. Nalinis mo na ba ang lahat ng estatwa ng Diyos?
Malinis na ang lahat. Walang ni isang alikabok.
Talaga?
Kung hindi ka naniniwala, tingnan mo na lang.
Sige, ichicheck ko. Diyos ko! Bakit ang linis ng pagkapunas niya, wala man lang alikabok? Nakakapagtaka. Paano niya nalinis ang mga sulok? Hindi ko nagawa iyan noon. Bukas, kailangan kong manmanan kung paano niya ginawa.
Diyos ko! Iunat mo ang iyong mga paa para malinis ko.
Naku po. Kaya ni Heo, utusan ang mga estatwa. Kailangan kong sabihin agad sa guro.
Anong sabi mo? Kayang utusan ni Heo ang mga estatwa.
Opo, Master. Sumama po kayo sa akin at tingnan nyo, naglilinis pa rin si Heo ng estatwa.
Tapos na po akong maglinis, pinapayagan ko na po ang mga Diyos na yumuko.
Guro, ito ay isang panganib. Bakit kaya ni Heo utusan ng estatwa?
Ito ang nagpapakita na si Heo ay may kapalaran na maging hari.
Kung gayon, kailangan mong bilisan at ipaalam sa mga lokal na opisyal. Kung hindi, hindi ba't malaking kasalanan ito balang araw?
Tama nga. Siguro dapat kong iulat. Kung may mangyari sa hinaharap, hindi masisisi ang mga opisyal.
Ako na po ang mag-uulat.
Naku po, kailangan kong tumakas dito. May isang bahay dito, baka makapasok ako dito para magtago. Ang laki ng bahay, sigurado may matataguan. Pero nakakandado ang pinto, siguro kailangan kong umakyat sa pader. Tignan mo! Ang laki ng rebulto ni Long Mien, mukhang mayaman ang may-ari. Matulog na lang tayo dito sa altar. Bukas ng umaga, tumakas tayo.
Sinabi ko na sa katulong na ihanda ang plato ng prutas, pumasok ka at magsimba, at saka umalis.
Magaling! Ngayong umaga, kailangan nating magsimba ng maaga para makapunta ako sa kabisera at makaharap ang hari. Batang ito, saan ka nanggaling? Ang dumi-dumi mo at naglakas loob kang humiga sa altar ng Dragon God ha?
Diyos ko! Ito ay isang sagradong lugar para sa mga Diyos. Bakit ka pumasok at humiga dito?
Paumanhin po, lolo't lola. Kagabi po, dumaan lang ako rito. Madilim at wala pong matutuluyan, kaya pumasok ako para makitulog. Aalis na po ako ngayon, sana'y mapagpatawad niyo ako.
Ang lakas ng loob ng batang ito. Alam mo ba kung saan ka nakahiga?
Nasaan ang mga katulong at pinayagan ang isang estranghero na matulog?
Opo ako.
Naglakas loob kang ilipat ang estatwa ng Dragon God mula sa altar sa sahig at humiga ka sa lugar ng estatwa ng Dragon God. Napakawalang galang.
Ginoo, ang totoo po ay nang pumasok po ako dito kahapon, dahil hindi ko po alam kung saan ako dapat humiga. Sinabi ko po agad sa Diyos ng Dragon, pakiusap, bumaba po kayo para makahiga ako rito, pwede po ba? Nang marinig po iyon ng Diyos ng Dragon, ay lumipad po siya pababa at humiga po ako sa lugar na iyon.
Talagang gawa-gawa lang. Gumawa ka na nga ng masama, tapos naglakas loob ka pang magyabang.
Kailangan mag-utos ng mga tao na itali siya at bugbugin.
Alalahanin mo ako ay nasa lupain ng hari. At pinayagan ako ng hari na umupo saan man, kaya kailangan akong umupo doon. Kapag sinabi ng hari na bumaba ako sa lupa, syempre ay susundin ko ang utos na bumaba sa lupa.
Mister, nagsalita ba ang estatwa ng Dragon God?
Tama nga. Paano nakapagsasalita ang estatwa?
Kung gayon, ang batang iyon ay hindi ordinaryo.
Ay narinig niyo naman, sabi ng espiritu ng dragon, lupa ito ng hari, kung ang hari nag-uutos na umupo, upo ka, kung sabihin niyang bumaba, bababa ka. Walang pwedeng sumuway o lumaban, kailangan lubos na sumunod sa utos.
Tama po ang sinabi niyo, Ginoo. Ang batang iyon na maliit ang katawan, paano niya kayang buhatin ang estatwa ng Diyos ng Dragon, na napakalaki at napakabigat sa lupa? Mas malinaw na, ang estatwa mismo ang lumipad pababa.
Ibig sabihin, hindi siya nagmamayabang. Kung gayon, siya nga ay may kapalaran na maging emperador. Ano ang gagawin natin ngayon?
Kung totoo nga iyan, kailangan nating bilisan na dalhin ang batang iyon sa itaas ng bahay, at kailangan nating ayusin para sa kanya ang isang marangal na lugar na matutuluyan. At titirhan, baka magkaroon tayo ng malaking kasalanan. Sa korte, Ginoo.
Ako ang tagapayo ng hari, laging nasa tabi ng kanyang kamahalan. Hindi pa malinaw kung bakit may taglay na utos ng hari ang taong iyon. Kaya't pansamantala muna siyang panatilihin at saka natin pag-usapan ang susunod.
C J. Sige, sasabihin ko sa mga alila, na linisin ang isang magandang silid at magdala ng masarap na pagkain para sa kanya.
May balita po mula sa palasyo, namatay na po ang emperador.
Ano ang sinabi mo? Yumao na ang emperador. Agad na ihanda ang aking karwahe upang makapunta ako sa palasyo ngayon din.
Ako'y labis na nababahala. Kakapaslang lang ng emperador. Ngunit wala siyang iniwang tagapagmana, kaya ang trono ay bakante, walang sino mang karapat dapat humalili. Kaya't labis akong nangangamba na magugulo ang buong pamahalaan, maraming tao ang mag-aagawan sa trono, at kapag nangyari yon, magiging lubhang mapanganib ang sitwasyon. May maisasuggest ka bang mabisang solusyon?
Kagalang-galang na dakilang ina ng emperador. Hindi po ba noon, ang kanyang kamahalan na reyna ay minsang nagsilang ng isang prinsipe? Patawarin po ninyo ang aking kapangahasan, ngunit nais ko pong magtanong, nasaan na po kaya ang batang iyon sa ngayon? May balita po ba tungkol sa kanya?
Ako'y labis na nagsisisi. Kailan ko pa ba makakalimutan ang kasalanang ito? Noong araw, dahil nais kong pababain ang reyna upang itanghal ang isang kongkubina bilang pangunahing asawa. Kaya naman, nang isilang ng reyna ang prinsipe, iniutos kong palihim na ilabas ang sanggol mula sa palasyo. At ipapatay. Ako'y may mabigat na kasalanan sa mga ninuno at sa buong maharlikang angkan. Hindi ko inakala. Pagkatapos ay pinagtaksilan pa ako ng kongkubina at ang emperador ay nagkasakit ng malubha. Hindi na siya maaaring magkaanak. Ang kinatatakutan ko ay baka samantalahin ng mga kaaway ang pagkakataong ito upang pabagsakin ang maharlikang angkan.
Po kamahalan. Noon, pakitanong po ng malinaw, sino po ba talaga ang taong ipinadala niyo mismo para patayin ang prinsipe?
Bakit mo gustong malaman kung sino ang taong iyon? Samantalang matagal nang nangyari ang lahat. Wala na ang batang iyon sa mundong ito. Ako mismo ang nagbura sa dugong maharlika. Kahit nagsisisi ako ngayon, huli na ang lahat. Lubos akong naninisi sa sarili.
Kagalang-galang na ginang. Palagay ko po ay, kung pinatay nga po ang prinsipe, ngunit hindi pa niyo nakita ang kanyang bangkay. Baka naman po.
Talaga bang umaasa ka na posible na hindi pa patay ang prinsipe? Ako naman ay hindi umaasa sa ganoon kahit kaunti.
Ngunit subukan pa rin natin, mahal na Emperatrice Dowager.
Kagalang-galang na Ginoo. Noong panahong iyon, talaga po akong hindi nakayanan na kitilin ang buhay ng nag-iisang dugo na natira ng emperador kahit na siya ay isang bata lamang. Kaya't napilitan akong iwan ang batang iyon sa isang sulok ng plaza sa isang liblib na nayon. Mula noon hanggang ngayon, wala po akong alam kung ano ang nangyari sa batang iyon. Wala akong kahit anong balita. Hindi ko alam kung siya ay buhay pa o hindi.
Agad mo akong dalhin sa nayon na yon.
Opo.
Alam mo ba kung ano ang espesyal na katangian ng batang yon?
Opo. Mayroon po siyang siyam na nunal sa likod.
Kung gayon ay umaasa akong makita siya. Dali, dalhin mo ako. Kagalang-galang na punong ministro. Ako po ay humihingi ng tawad. Noong gabing iyon, dahil sa sobrang pagkabigla, ako rin ay naguluhan at hindi alam kung paano ito hahawakan kaya inutusan ko ang mga tagapaglingkod na agad itong habulin. Sa kasamaang palad, nakarating siya hanggang sa gilid ng gubat at nadulas. Bumagsak sa bangin at namatay po. Isa lamang itong malas, naway patawarin po ako ng kagalang-galang na punong ministro. Traidor ka. Alam mo nang may kapalaran ng emperador ang batang yon, pero hindi mo ito iniulat sa korte at binalak mo pa rin patayin siya. Ang krimen na ito ay karapat-dapat sa kamatayan. Dahil sa aking labis na kamangmangan, nang makita kong may siyam na nunal sa kanyang likod, ako'y may kaunting kaalaman noon tungkol sa pamahiin at kapalaran kaya ako'y lubhang natakot. Nagulo ang aking isipan, wala na akong naisip kundi ang wakasan siya upang maiwasan ang kapahamakan sa hinaharap. Ang tanging kinatatakutan ko ay kung talagang nakatadhana siyang maging hari, tapos na rin ang buhay ko. Isinusumamo ko po sa kagalang-galang na punong ministro na pagkalooban ako ng habag. Tinatanggap ko na po ang aking kasalanan. Mga tao, dalhin niyo agad ang taong ito sa korte para hintayin ang aking hatol.
Kung gayon, totoo nga bang nahulog ang prinsipe sa bangin at namatay?
Tama yan. Sa mga sandaling ito ako'y tunay na nababahala. Kapag walang tagapagmana sa trono, ang bansa ay mauwi sa agawan ng kapangyarihan, magdurugot malalagasan ng ulo, at ang mga paksyon ay gagawin ang lahat para maagaw ang korona ng hari. At kapag nangyari yon, ang buong bayan ay mamumuhay sa ilalim ng kaguluhan, kahirapan at walang kapayapaan. Napala. Nasaan ang batang iyon kahapon, Ginang?
Binigyan ko siya ng sariling silid at pinakain ng busog.
Hindi ba't yung batang yon ang siyang nakapagsupil sa Dragon God? Malinaw naman na siya'y may kapalaran bilang emperador kaya nagtataglay ng pambihirang kakayahan, hindi maikakaila.
Anong iniisip mo? Hindi mo ba sinabi kanina na nahulog ang prinsipe sa kailaliman ng bangin at namatay na?
Kumuha ka agad ng magandang damit panlalaki at dalhin mo dito sa akin.
Binigyan niyo po ako ng tirahan, binigyan niyo po ako ng pagkain, at binigyan niyo pa po ako ng bagong damit.
Tama yan. Sige, hubarin mo ang iyong damit at subukan ang damit na ito kung kasya.
Opo. Salamat po, Ginang at Ginoo.
Prinsipe!
Ano yan? Bakit mo ako tinawag na prinsipe?
Kamusta po, mahal na prinsipe? Malinaw na po ang katotohanan, kayo po ang itinalagang tagapagmana ng trono. Mga kawal, agad na ihatid ang mahal na prinsipe pabalik sa palasyo, huwag hayaang maantala. Alagaan niyo mabuti ang mahal na prinsipe.
Ang kapalaran ay talagang ang hindi mo kailanman mahulaan. Kaya pala, ang tinatawag nilang Heo ay siya palang nawawalang prinsipe tagapagmana ng trono mula pa noon. Nang matuklasan ng puno ng mga tagapayo ang katotohanan ito, agad niyang ibinalik si Heo sa palasyo ng kaharian. At si Heo ay formal na itinanghal bilang hari, naging isang matalinong pinunong namuno sa buong bansa. Lima taon pagkatapos.
Lahat ay umalis sa daan para makadaan ang emperador.
Ay naku!
Si Dan ba yan?
Patawad po, kamahalan. Nagkamali po ako at hindi agad nakaiwas.
Hindi mo ba ako nakikilala, Dan? Ako si Hio.
Hugh. Ikaw ay hari.
Tama, noon ay hindi ba't nakita ng opisyal na may kapalaran ako ng emperador, kaya balak niya akong patayin. Salamat kay Dan sa pagliligtas sa akin. Kaya, buhay pa ako. Hanggang ngayon. Na. Ang sarap tingnan. Ang puting kanin ay napakabango. Kailangan ko na itong kainin. Ngayon din, dahil gutom na gutom na ako, at hindi na makatagal. Dan, ikaw. Tinapon mo lahat ng kanin ko. Paano na? Ako kakain?
Hugh. Hindi pwedeng kainin ang kanin na iyan.
Anong ibig mong sabihin?
Kanina, hindi sinasadya kong nakita ang opisyal na naglagay ng lason sa mangkok ng kanin na ito. At sinabi niyang papatayin ka niya.
Bakit ako lalasunin ng opisyal? Wala naman akong ginawang masama.
Hindi ko rin alam kung bakit. Pero tingnan mo.
Naku po. Kumain ng kanin ang ipis. At namatay.
Kuya Heo, tumakas ka na. Kung makita ng opisyal na buhay ka pa, tiyak na hahanapin ka niya para saktan.
Pero bakit mo ako iniligtas, Dan?
Mabuting tao ka, Heo. Hindi ko kayang hayaang saktan ang mabuting tao. Mabilis kang tumakas.
Kung gayon, alis na ako. Kung mabuhay pa ako, ay babalik ako upang hanapin si Dan.
Hugh. Ay, teka. Kamahalan.
Si Haring Hugh ay muling nakatagpo ang dalagang minsang nagligtas ng kanyang buhay, at agad niya itong pinakasalan. Namuhay silang maligaya magpakailanman.